At dahil maulan na naman at malamig ang ating panahon, nagluto na naman po ako ng ating tipid na ulam sa araw na ito. Ano ang aking niluluto? Nakita niyo na. <laughs> Una, naglaga ako ng munggo. Yan ay nabili kong twenty pesos lang sa palengke ng G M A San Jose. Nagpasama ako sa aking dating estudyante kay Makoy. Shout out Makoy! Kung ikaw ay nanunood ng aking vlogs, thank you so much sa pagsama sa akin sa pamimili ng mga mumurahing gulay dyan sa San Jose. Ayan. Marami ka palang mabibili sa ilalim ng palengke or ng, yes, palengke ng San Jose na mumurahin lang at dun sa gilid or likod ng palengke ng San Jose. Nagpasama ako kay Makoy at namili kami ng mga mumurahing gulay. Yan ang mga ginagamit natin sa ating mga tipid na ulam. O baka naman dyan sa inyo, sa mga palengke ninyo ay may mga ganitong gulay kayo, may mga ganitong uri kayong mga bilihin na mura, pero hindi kayo mapapamura. Kasi ito yung mura na mapapakinabangan mo pa. So, ayan. Ngayon ay naglaga muna tayo ng munggo. Nilagyan na natin ng sangkap at nung ito ay lumambot na, inilagay na natin ang ating mga gulay na kung saan ang gulay na naman na ito ay kasama na naman sa ating pakbet set at ito ay naparami. That's why kumuha ako ng konti doon, pati ng okra, at ito ang inilagay ko dito sa ating munggo. <laughs> Ah, di ba tipid na tipid ang bawat balot doon sa palengke ng San Jose G M A Cavite ay tigsa sampung piso lang, hindi kalugi. Kung iilan lang naman kayong kakain sa bahay ninyo, sulit na sulit na ang tigsa sampung piso doon. Bumili ka lang ng dalawang balot, medyo marami na. At yon ang inyong gawin or gamitin sa pagluluto. Pero syempre, kung madami kayo, edi dagdagan nyo na. Doon na kayo sa kilo-kilo bumili. <laughs> Doon kasi ako namili ng tigsa sampu. Pang sinigang, sampung piso. Pang pakbet, sampung piso. Pang chapsuy, sampung piso. Panglaga, sampung piso. So, tigsa sampung piso lang. Napakamura. No? Wala kasi dito sa amin ay wala akong mabilhan ng ganon. Yung pakbet set dito, twenty to twenty-five pesos. Wala ka nang makitang fifteen pesos. So, yung pang chapsuey dito, twenty-five to thirty pesos. So, ganon. Kaya, nung time na pumunta kami sa school ni Mikmik, dadaan kami sa palengke, tinawagan ko yung aking estudyante na si Makoy at nagpasama ako sa kanya. Shout out Makoy kung ikaw ay nanonood sa vlog ni Nanay. Nanay Ling ay, thank you sa pagsama sa akin at ikaw ang nagturo sa akin ng mga murang bilihin na gulay na mapapawaw ka talaga kasi hindi ka magsisisi. Kasi mamimili ka naman eh. May mga nas-, may mga sira na.
Pero may mga maayos pa. At doon ako nabil, na, namili din ng sibuyas kasi balik na naman ngayon sa mahal ang presyo ng sibuyas, pati ng bawang, pati na ng luya. No, sampung piso nga yung maliit na luya, pero since na six pesos na lang ang hawak kong pera, binigay na sa akin ni Manang na nagtitinda ng uh, luya. At namili rin ako doon ng sampung pisong kalamansi, sampung pisong kamatis, madami na din. <laughs> So yan, at eto ang aming pagkain ngayong araw na maulan at malamig ang panahon. Ang ating munggo at pinarisa namin ng nabili ni tata, ay ni ate, na lumpia Shanghai na naiwan dito sa bahay. At ito ang ipinaris namin dito sa munggong o ginataang munggo na niluto ko ngayong araw. At ayan, sarap na sarap kaming kumain. May balot pa ang aking buhok dyan kasi bagong ligo lang ako. At si tatay ay, ayan, sarap na sarap na naman sa kanilang pagkain. Si Kuya Michael ay hindi ko pinapakita. Nandito siya sa gilid. Ayan, pero kasama namin siyang kumakain at si Mikmik naman ay pinapalamig pa namin ang kanyang rice sabaw. So ayan, happy-happy na naman ang aming mga tummy at tuwang-tuwa na naman ang aming mga bulate. <laughs> Joke lang po. <laughs> Pasensya po sa mga kumakain sa term na ginamit ko. Pero natutuwa lang po ako na bawat luto ko ay nasasarapan ng aking asawa, kumakain ng aking anak. <laughs> So, yan, di ba? Simpleng ulam, mumurahing ulam, pero mapapakinabangan mo talaga at hindi ka magsisisi. Nasa iyo naman, nakikita naman ng mga mata mo at ikaw ang mamimili ng kakainin mo at yung pwede pa, bilhin mo. Yung hindi na pwede, bakit mo bibilhin, di ba? So ayan, patapos na kami ng aming pagkain dyan. Sobrang sarap talagang higupin nito. Subukan nyo na din po na magluto ng ginataang munggo na may sabaw, lalong-lalo na sa malamig na panahon. Healthy-healthy na ang ating niluto, mura pa, nakatipid ka pa. <laughs> So ayan, di ba? At eto palang mug na tong ipinapakita ko, piniflex ko ay regalo ni Ma'am Joji. Parang nagkamali ako doon sa unang vlog ko na sabi ko regalo ng mga estudyante. At pangalan ko yung nakalagay doon. Eto naman ay pangalan ni Tate ang nakalagay. Partner pala kami, couple mugs pala, ang regalo ni Ma'am Joji Adelante sa amin nung Pasko. So, yan lamang ang aming mga ibabahagi ngayong araw. At si Mikmik naman ngayon ay time na or oras na ng kanyang pagkain dahil medyo malamig na ito, kaya siya naman ang aking inaasikaso. At yan nga, tuwang-tuwa siya and then da, gusto niya rin daw na siya ang mag-voice over. Bye!